At dahil kakarating lang natin mga idol, hindi pa tayo pumunta sa bukid. At hindi pa tayo nag-umpisa magtrabaho sa araw-araw na tinatrabaho sa bukid mga idol. Abangan ni mga idol. Dahil sa ngayon, papahinga muna ang idol ninyo dahil sobrang pagod talaga sa biyahe. Yan pa yung mata ko mga idol, oh, pulang-pula. Kala mo parang ano, parang bulok na isda. Sobrang pula talaga mga idol. Oh. Kaya ngayon nagpapahinga muna kami ni Risa. Ayan si Risa mga idol. Ayan. Ano, pagod ka sa biyahe, nak?
Apa?
Oo. At ngayon, dahil pagod tayo, mayroong ano guys, ito, itlog na Bisaya. Ito yung magbigay sa akin ng lakas. Iinumin natin to. O, baba ka muna kay iinumin ko. Kuha ka kutsara nak kay babasagin ko.
Gusto ko kay nana eh.
Hilaw? Ayaw mo, di ba? So, kutsara ba?
Wala.
Doon, doon, kuha ka doon. Para mas lalong lalakas tayo, guys. <laughs> Dali.
Go, go guys! Let's eat!
So, okay, let's eat. Tignan mo na ka.
Gusto ko.
Fresh po to, guys. Hindi luto. Balik mo doon. Ay, sa'yo? Gusto mo ba?
Ah.
Ah, sige, ikaw lang. Sipsipin mo. Supsupin mo. Ay, dinila-dila mo lang eh.
Mamaya, mamaya.
So, yan po guys.
Ano? Ano ko?
Supsupin mo. Oh, hindi. Yan guys, gusto rin ni Risa. Dalawa pala kami dito. Eh, sipsipin mo. Sipsipin mo ha. Sayang yan.
Tama na.
Tama na sa'yo? O, huwag mo ipunas doon. Magkulamos ka. <laughs> Bago guys. Kasi ano kasi to guys, fresh talaga. Sarap guys pag Bisaya. Napakasarap. So yun lang guys.
Ano po?
At ngayon, malakas na po tayo.
Malakas na po din ako.
Ah, kasi nakakain na po ng itlog na hilaw. Okay po. Thank you. At kung nagustuhan nyo ang aming video, please share, like, and comment. At huwag nyo pong kalimutan i-follow guys para lagi kayong updated sa mga videos na aming gagawin everyday. <laughs>